Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay na naman po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito po yung latest post ni Menggay sa kanyang Twitter account mga ka-AlDub. Nagtataka tayo mga ka-AlDub na sinasabi nga po nila nasa Quezon City nga po daw nakatira si Maine Faulkerson, na kung saan naandun nga po ang bahay ni Congressman. Pero dito mga ka-AlDub, sinabi niya sa kanyang post, 15 minutes away lang from our house ang Philippine Arena. So nagpahatid na lang kami kay Kuya Endin. Umalis kami sa house ng 7:30 p.m. Perks of being a Santa Maria citizen. Ito yung mapapaisip po kayo, di po ba? Akala ko po ba sa Quezon City nakatira si Maine Faulkerson? Akala ko po ba sa... Ang ibig kong sabihin, alam nyo mga ka-AlDub, yung mga post ni Menggay, lalo na po sa Instagram, talagang may mapapansin po kayo, no? Tapos dito, nakalimutan pang hubarin yung helmet, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo mga ka-AlDub, may kanya-kanya tayong pananaw, may kanya-kanya tayong opinyon. Kaya po siguro mga ka-AlDub na hindi magawa ni Menggay na magkaroon ng house raid sina Luis Manzano, Julius Babao, Tintin Verzosa, at siyempre ni Ogie Diaz. So alam na mga ka-AlDub, di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, malapit lang ang Quezon City. Ito yung Quezon City na kung saan nga po daw sinasabing City of the Star. Pero bakit ganon? May mga bagay-bagay na talagang mapapaisip po kayo, di po ba? Kaya nga po masayang masaya si Mr. Destiny. Lalo na po kapag ako ang nakakakuha ng mga update. Kapag ako ang nagbibigay ng balita. Kasi kung Armain to, iba na po yung sasabihin nila. Di po ba? At ang kagandahan po, ito remind ko lang po sa inyo, kada post ni Menggay sa kanyang Twitter, pumapabor talaga sa AlDub. Di po ba? Ito nga po yung Philippine Arena na sa tingin nyo, <clears throat> makakalimutan po ba ni Menggay? Makakalimutan ba ito ni Alden Richards? Kasi dito po talaga yung nagsimula eh. Dito po talaga, kumbaga masasabi mo na dumating yung point na Nabuhay ang karir ni Alden Richards. Sinasabi ko lang po para lang po sa kaalaman ng lahat na kung saan AlDub po talaga ang nagbigay buhay kina Maine Faulkerson at Richard Faulkerson. Real talk to mga ka-AlDub. Kaya dun sa mga nagkokomento ngayon, sa mga taong nagsasabi sa akin na move on ka na, Mr. Destiny, tapos na yung boxing. Okay lang po. Di po ba? At least alam naman po natin kung saan nakatira si Menggay. At least alam po natin. Di po ba? Kaya po pala minsan hindi mo mapapansin o makikita na may mga bagay-bagay nga po na mapapaisip ka. Di po ba? Kaya sabi sa'yo, relax lang tayo mga ka-AlDub. Kumbaga may mga bagay-bagay po na eto ginagawa ni Menggay para saan. Hindi niya naman o wala naman po kasi nakakaisip na si Menggay sa Bulacan pa rin po nakatira. Paano makakabuo nga po ng supling, di po ba? Kung si Menggay nakatira pa rin kila Nanay Dab at Tatay Dab. Di po ba? Gayong kasal na to. Dapat nga po, di po ba may sarili? Ito yung sinasabi ko na hindi nila ako naiintindihan na puro ganito, puro ganon. Sa totoo lang po, wala po talagang magsasabi na taga Bulacan. Hindi po ikikismis ang pamilya Mendoza kasi sila po talaga nirerespeto at ginagalang. Di po ba? Kaya nga po yung mga taga Bulacan kapag nag-comment may laman. Pero hindi naman nila sinasabing taga dun sila, di po ba? Kaya nga po yung mga nagsasabi sa akin, alam mo Mr. Destiny, totoo naman yung mga sinasabi mo eh. Mahirap lang ilabas dahil kumbaga kung matatandaan nyo po mga ka-AlDub, si Jason Sa, di po ba nagsalita rin yan about sa AlDub? Di po ba sinabi niya na may anak na si Maine? O, taga Bulacan din yan, kaya alam niya. Pero gaya na sinabi ko, hindi po ako namimilit. Wala pong pilitan dito po sa ina-update ko. Binibigyan ko lang po kayo ng idea, binibigyan ko lang po kayo ng mga kaganapan. Di po ba? Pero sabi ko nga po sa inyo, matagal na to. Pero bakit ngayon kaya ito ipinopost ni Maine Faulkerson? Ano kayang ibig sabihin ng mga pahayag dito ni Maine Faulkerson? Di po ba? Although mainit yung iba, gusto niya lang mag-post, gusto niya lang magbigay ng mga kaganapan. Sabi ko nga po sa inyo, relax lang. Di po ba? Kampante ka lang. Basta ako, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po ako sa mga taong magsasabi ng ganito, magsasabi ng ganyan. Okay lang po yun. Hindi naman po ako namimilit eh. At ako po yung tipo na kumbaga okay lang. Di po ba? Kalmado lang, kampante ka lang. Kasi darating din yung update natin o darating din po yung mga kaganapan na talagang mapapaisip po kayo. Di po ba? Real talk mga kaaldab. Kaya sinasabi ko po ito para lang po klaro. Para lang po sa mga taong bumibisita at dumadaan sa channel natin. Sa ngayon mga kaaldab, bahala po sila kung ano nga po ba sa palagay nila, kung ano nga po ba sa tingin po nila. Di po ba? Basta tayo, kalmado lang, kampante lang. Di po ba? Real talk mga kaaldab. Kaya dun sa mga nagsasabi na, nako Mr. Destiny, move on na kayo, tapos na yung boxing. Kumbaga tanggapin nyo na lang yung katotohanan na talo na kayo. Paano po kami matatalo? Eh hindi naman po kami tumataya. Paano po kami matatalo? Gayong sila Menggay at si Alden naman po yung nagbibigay ng update. Gayong si Menggay at si, ibig kong sabihin, at sinusuportahan po kami ng real life couple. Isa po ito sa rason kung bakit po kalmado at kampante ang AlDub. Isa po ito sa masasabi natin na matatag, hindi nagpapatinag. Kaya po dun sa mga dadaan at bibisita sa channel natin, nagtataka sila, bakit nga ba si Mr. Destiny hindi natitinag? Bakit kaya si Mr. Destiny never na nagpapa ganito ganyan? Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, relax lang po kayo. Di po ba? Kampante lang. Darating din yung point, tayo yung panalo. Darating din yung point, tayo yung wagi. Di po ba? Sasabihin na naman nila, hindi ganyan Mr. Destiny, tapos na yung boxing, talo na kayo. Hindi naman po ako namimilit. Hindi po ba? At dito naman po sa channel ni Mr. Destiny, wala naman pong pilitan. Di po ba? Kung ano lang po yung sasabihin ninyo, kung ano lang po yung magiging reaksyon, abay, okay lang. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, sa mga taong dumadaan, sa mga taong bumibisita, depende na lang po yung iba kung ano po yung magiging senaryo. Depende na lang po yung iba kung ano po yung magiging komento. Dito sa part ng video ni Menggay, talagang bitin na bitin, no? Hindi mo alam kung ano nga po ba yung nawala, kung sino-sino nga po ba talaga yung totoong kasama niya. Di po ba? Halata naman po na hindi niya kasama dyan si Congressman Arjo. Dahil galit na galit nga po yun sa mga kamera. Ibig kong sabihin, siyempre magpaparamdam yan. Siyempre magbibigay ganap yan para lang po sabihin na magkasama sila ni Maine. Pero gaya ng sinabi ko, pinapaliwanag ko, kung si Menggay nga, kung si Congressman Arjo nga, hindi sinasamahan ni Menggay sa unang distrito eh. Dito pa kaya, di po ba? Well, ako pinapaisip ko lang po kayo ha, na bakit nga po ba sa Bulacan pa rin nakatira si Maine Faulkerson? Di po ba dapat sa Quezon City siya? Simpleng update lang pero bahala na po kayo kung ano po sa tingin ninyo, kung ano sa palagay nyo. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.